Madilim at malamig ang paligid. Sa likod ng katahimikan, may bumubulong, may nagmamasid. Hindi lahat ng kwento ay kathang-isip lamang. May mga lihim na itinatago sa dilim, mga aninong gumagalaw sa bawat sulok. Maligayang pagdating dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi, kung saan ang takot ay nagsisimula. Magandang araw mga kahiwaga, kamusta po ang lahat? Nandito na naman po ako para sa isang kwento. Pero bago ko umpisahan ang aking kwento, gusto ko munang pasalamatan lahat ng nag-subscribe sa aking channel at sa mga nakinig. Salamat po sa inyo, lalo na sa mga nag-comment. Gagawin kong inspirasyon yung mga comment ninyo sa akin. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Mateo at gusto kong ibahagi ang isang kwentong muntik nang magturo sa akin na hindi dapat husgahan ang isang tao, lalo na kung siya'y mukhang napakabait pero hindi naman talaga. Sa bayan namin may isang napakagandang tindera ng gulay. Lahat ng lalaki nahuhumaling sa kanya. Pero ang mas kinatatakutan ng mga tao, may malaking chismis na siya raw ay isang aswang. Ngunit ang hindi nila alam, iba pala ang tunay na halimaw. Sa bayan ng San Rafael, may isang dalagang tindera ng gulay sa palengke. Ang pangalan niya ay Leia. Maputi, mahaba ang buhok, laging nakaputing bestida, at parang hindi pinagpapawisan kahit tirik ang araw. Tahimik lang siya, hindi nakikipag-usap sa ibang tindera maliban kung may bibilhin. Dahil sa kanyang kakaibang ganda at ugali, madalas siyang pag-uusapan ng mga chismosa sa palengke. Mang Berto, napapansin mo ba yung tindera ng gulay na katabi natin? Alam mo, ni minsan, hindi ko pa yan nakitang kumakain. Baka hindi normal ang kinakain niyan. Aba, baka nga. Tsaka napansin mo, laging may itim na pusang nakabantay sa kanya. Wika ni Berto. Mas lalo akong kinikilabutan nung minsang bumili ako sa kanya ng talong. Sinuklian ako ng eksaktong twenty-three pesos at twenty-five centavos. Paano niya nalaman yun? Wika naman ng isang chismosang si Shoni. Sa gitna ng mga chismis, isang bagay ang hindi maitatanggi. Tuwing madaling araw, may nawawalang tao sa bayan at kadalasan huli silang nakikita sa palengke, malapit sa pwesto mismo ni Leia. Malalang takot ng bayan. Isang gabi, naglakas loob si Miko, ang binatang nagbebenta ng balut, na manmanan si Leia.
Hindi pa siya sigurado kung anong klaseng kalokohan ang pinasok niya. Pero dala ang maliit na flashlight at isang supot ng bawang, nagkubli siya sa likod ng mga kahon ng gulay, malapit mismo sa pwesto ng dalaga. Eksaktong alas dose ng gabi, nakita niyang may kakaibang anino sa tabi ni Lia. Sa likod ng tindahan, may isang matandang pulubi na tila lumalapit kay Lia. Nanginginig at nagugutom. Pero nang sumulyap si Miko, nakita niyang nag-iba ang itsura ng pulubi. Ang mukha nito'y nagdilim. Tumubo ang mahahabang kuko at lumabas ang matatalim na pangil. Sa pwesto ni Lia, tila walang takot si Lia. Imbis na umatras, humugot siya ng isang maliit na bote mula sa kanyang basket at ibinuhos sa pulubi. Napasigaw ang matanda at tumakbo papalayo parang nasusunog. Nagkatinginan sina Lia at Miko. Napalunok ang bata. Ah, ate, may bawang ako ha. Ngumiti lang si Lia. Hindi mo yan kailangan sa akin, Miko. Hindi naman ako aswang eh. Si Ate Lia, si Ate Lia, meron siyang kinakalaban kagabi. May aswang yata siyang kakutsaba o baka siya mismo yun, sigaw ng binata. Aba, kung may kababalaghang nangyayari, dapat natin tong alamin. Pero bago yun, utang muna ninyo sa akin yung langis at bawang noong isang linggo, dapat bayaran na ninyo ha. Nakangiting wika ni Mang Densyo. Dahil sa takot ng mga tao, nagtipon sila isang gabi, dala ang mga pamalo, bawang, at bote ng suka na tila akala ay holy water. Sinugod nila ang bahay ni Lia. Sa harap ng kanyang bahay, napalibutan si Lia ng mga galit na tao. Hoy, Lia! Aminin mo, ikaw ang aswang. Wala kang asawa, wala kang kaibigan, at hindi ka rin kumakain sa harap ng iba. Napakahihina-hinala mo talaga, wika ni Mang Berto. Ha? Anong koneksyon ng walang asawa sa pagiging aswang? Baka ikaw ang aswang dyan, Mang Berto. Biglang dumating si Lolo Densyo at itinaas ang kanyang baston. Tama na! Mali ang inaatake ninyo! At biglang lumitaw ang katotohanan. Habang kinukumpronta nila si Lia, hindi nila namalayan ang biglang paglitaw ng isang halimaw, ang totoong halimaw. At lahat sila ay nabigla, nagulat, hindi si Lia ang aswang, kundi si Mang Ernesto, ang tindero ng karne sa palengke. Ay putik, may totoong aswang nga! Biglang nagbago ang anyo ni Mang Ernesto. Lumaki ang katawan, pumangit ang mukha, at lumabas ang mahahabang kuko.
Ang pinakamatindi, ilang taon na pala niyang ginagawang karnihan ng tao ang kanyang tindahan. Sumugod ang halimaw na si Mang Ernesto. Tumilapon ang mga panindang gulay. May lumipad na talong at isang kawawang bata ang nadaganan ng sako ng kalabasa. Pero bago pa man siya makapanakit, humakbang si Lia at humugot ng isang mahiwagang bote mula sa kanyang basket. Matagal na kitang minamanmanan, isa kang halimaw, Mang Ernesto. Ibinuhos niya ang isang likidong kulay ginto sa halimaw. Isang pampalupaypay ng mga aswang. Napasigaw ito at habang nanghihina, hinataw siya ni Lolo Dencio gamit ang kanyang baston. Matagal ko nang gustong gawin ito. Akala mo hindi kita naaamoy, Ernesto, na ikaw ay isang aswang, wika ni Lolo Dencio. Pagkatapos ng labanan, bagamat napatunayang inosente si Lia, hindi pa rin nawawala ang takot ng mga tao sa kanya. Hindi nga siya aswang, pero paano niya nalaman kung paano labanan ang mga halimaw? Wika ng chismosang si Rosing. Dahil sa takot ng bayan, napilitan siyang umalis. Huling nakita si Lia sa labas ng bayan. Bitbit ang kanyang mga gulay. Ate Lia, babalik ka pa ba? Ngumiti lang si Lia kay Miko. Hindi natin alam, Miko. Basta tandaan mo, hindi lahat ng tahimik ay masama at hindi lahat ng palakaibigan ay tao. At mula noon, wala nang nakakita kay Lia. Pero tuwing gabi, kapag dumadaan ka sa palengke, minsan ay may maririnig kang boses na bumubulong sa mga gulay at hindi mo alam kung kanino nanggagaling. At yan ang kwento ng magandang tindera ng gulay. Mali ang akala ng lahat, hindi siya ang halimaw. Sa mundo natin, minsan mas delikado ang mga mukhang inosente. Kaya sa susunod na bumili ka ng karne sa palengke, isip-isip muna kung saan ito galing. At hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat po ulit sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga nakinig. Paki-like naman po kahit di nyo gusto yung kwento ko. Kahit hindi nyo pinapakinggan ng kompleto. Maraming salamat po sa lahat at God bless po.